Tinadtad ngayon ng napakaraming tanong ang mga opisyal sa Embo Barangays. Mula pagpasok ng taon, invalid na ang libre o kaya discounted na serbisyong medikal ng Makati ngayong sakop na sila ng Taguig. Magbabalita si Briane Basa.
Nakaratay at hindi makapagsalita ang sesenta y otso anyos na si Aling Celsa na taga West Rembo. Na-stroke siya nung nakaraang buwan at kailangan pang magpa-dialysis. Pero nanlumo ang apo niyang si Alexis sa posibleng laki ng kanilang gagastusin sa ospital ng Makati. Invalid na kasi ang Makati Yellow Card ni Aling Celsa dahil sakop na sila ng Taguig City.
Nanghinayang din po kasi yun na lang din yung ano ni mama eh. Kumbaga kapag wala nang poproblemahin gagastusin kapag pupunta sa ospital. Ngayon puro gastos na kung tutuusin kapag ilalakad na ulit siya mga dialysis.
Kung dati hindi lalampas sa limandaang piso ang babayaran kapag magpapakonsulta sa doktor o magpapaospital, ngayon baka abutin na si Aling Celsa ng sampung libong piso sa O P D pa lang. Ang barangay hall tinatadtad ngayon ng tanong ng mga residente.
Ang usual na tanong na nakukuha namin is kung ano na ang magiging status nila, saan na sila ngayon didirekta. We're still waiting sa coordination po ng City of Taguig kung ano po ang magiging designation ng mga bagong health centers since hindi nga po magagamit yung mga health centers na pagmamayari ng lungsod ng Makati.
Ito ang health center ng Barangay West Rembo. Sa pagbubukas ng bagong taon, sarado ang health center na ito. Nakababa ang roll-up door, tapos nakakandado pa ang entrance. Wala ring pila ng mga taong dati nagpapakonsulta o kumukuha ng libreng gamot. Kwento sa amin ng mga pulis sa kabilang istasyon, December twenty-nine, twenty twenty-three pa ang huling operasyon nito. Nung nasa Makati City pa ang mga Embo, libre ang kanilang gamot at pagpapatingin sa doktor. Kapag lumampas naman sa limang libong piso ang gasto sa ospital, limang daan lang ang bayad kahit pa umabot sa milyon ang hospital bill. Saklaw din ng yellow card ang bakuna at dental services.
Ito talaga yung uh, uh, may, ang vital part talaga nito dito sa aming lungsod. From womb to tomb ang uh, kinikater na service nitong uh, yellow card.
May blue card din para naman sa mga senior citizen. Basta rehistrado, may perang matatanggap mula sa gobyerno. Pero simula ngayong twenty twenty-four, ang mga yellow at blue card na hawak ng mga taga-Embo, kapirasong papel na lang. Naghihintay pa rin sila ng sagot sa kung ano ang gagawin ng Taguig City. Para sa one P H, Briane Basa, News five.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.